So ayan, papakita natin yung trabaho natin sa inyo. Tapos na siya. Ito yung stumping ramp namin. Ayan, iakyat ko kayo dun sa taas. So, ayan, yan siya. Kasi yung dyan, dyan sa gilid, lalagyan ng bucket yan. Bucket ng ano, ng dump truck. Tas, tas dito rin, lalagyan yan din yan nila dito. So, bali dalawa. Ayan. So, ayan. Ito yung trabaho ni Buddy kanina. Ayan. Ayan. Kita natin yung sa taas din. Kailangan lang na ang bato to guys para pag umulan is hindi siya maputik. So dito dadaan yung mga ano, yung mag, yung may mga trailer na may dalang bunga yan dito. Nakumpak na din natin to. So dito sa taas. Mas okay na to pag may bato din. Yan. Ayan, kung nakikita nyo ganyan. Diyan. Tas pwede na sila dumiretso dito sa ano. Kasi ginawan ko rin siya ng daan para dito na sila bababa. Pwede rin, pwede rin na uh, dito sila aakyat pero medyo uh, may kataasan to dito. Yan. Dalawang terrace kasi yan. So, yan. O, diba? Yan. So pag may bato na yan, ito may bato din, ah, mas okay na siya. Tago si Bati. Mag-off na kami. Yan, pinatay na yung makina kasi alas singko pasado na. Yan. Nakikita nyo yung araw. So, yan lang muna ngayon guys. At salamat sa panonood. So, ingat.